Naibinta ko daw, ano, 500. 500, isa nito, mahal? 9 grams po kasi. Sa'yo na to. Sa'yo na yung mahal-mahal na nga, 500. Kasi... Huwag na yung masyadong magbinta ng mahal. Sige po. Hindi po, pwede yung ganyan, mapagsamantala kayo. Hindi naman po ako, ano. Pwede natin ireklamo yung mga ganyan, kasi... nagtitinda ng mahal. Kasi ano po, pangalan mo? Elvi po. Ay, pero sobrang mahal kung 500 isang piraso. Ano yan, ginto? Ibabalik ko na lang po sa kanila 'to. Oh, o ibalik mo sa kanila, hindi pwede yan. Si Orchid pasiwit sa tiyakale al Alimango. Si si Orchin? Ah, po. ay si ano po? Si, Sino? Dito ka tayo sa kabilate, sa kabilang. Apo, ah, sa kabila ah, ano pa yan? Matabi ako ng dadaan Sorry. Ate, tabi tayo, tabi, may dadaan. Sige po. Dito tayo. Sir. Saan? Dito banda. Saan banda? Saan pwede na po dyan. Saan? Dito. Ano ba 'yung tinda mo? Meron pa ako tinda po na si Orkin, Arosep at saka ito pong Alimango. Ay, Alimango 'yan? Opo. Ba wala nang but... paa. Meron po dalawa. Dalawa na lang paa niya? Dalawa na lang, dalawa lang naman. Saan mo din nilay pa? Wala, dito kasama lang po niya. Mm hmm. Patingin kay mo to nahuli. Nahuli po yan tani kanina lang po nung pamangkin ng asawa ko po. Magkano binta mo ganyan? Sabi nga po nila ibenta ko daw ano 500. 500 din sa mahal. 9 grams po kasi. Sayo na to. Sayo na yung mahal mahal na mga 500. Pabenta lang po. Kasi... Huwag na masyadong magbinta ng mahal. Sige po. Hindi pa pwede yung ganyan. Mapagsamantala kayo naman po ako, ano? Pwede natin ireklamo yung mga gaya nagtitinda ng mahal. Kasi ano po, pangalan mo? LB po. Kasi, Daddy Frankie, kung hindi ko naman po maibenta, tayon po ang anon, yung binigay po na... Ay, pero sobrang mahal kung 500 isang piraso. Ano yan, ginto? Ibabalik ko na lang po sa kanila. oh, ibalik mo sa kanila, hindi pwede yan. Sige po. Oo. Oh. Maayos um, kayo. Yung sarili ko po. Oh. Pasensya kung sarili mo, magkano? Ano lang po, ipagbenta ko lang sana po ito ng kahit 400. Ah, oh, 400? O, Ay, naging 500 kasi tubo mo yung ano? Opo, sana. Eh, bakit natatakot ka na? Ginujoke lang kita? Hindi naman po. Ninenervyos ka na eh. Kasi po ano, kung hindi ko naman po ito maibenta, ibabalik ko naman ibabalik po. Ibabalik mo na. Ba't ka umiyak? te? Nagjujoke lang ako. <laughs> ha? Ba't ka na no, umiiyak? Nagjujoke lang ako, te. Ha? Ha? Uwi lang po, karang po ka nagagalit ka sa akin. Paibanded lang po talaga ang pabenta nito. Pabenta talaga, paibang? Oh, Ginudyok ka lang, ate. Wala pa nga po akong puhunan doon. Wala ka pang puhunan doon, wala pang kita sa 500. Wala pa po, 600 eh, sana po ko, tara daw may isandaan ako. Oh, Pabindi. tama na, huwag mo na itas, makita na. <laughs> ha? Ginudyok lang kita, ikaw naman. Sige, bibilihin ko na to, 1,000, pwede. <laughs> ha? Malaman na po, nag-ano po ngayon. Hindi, 1,000 gusto ko eh, kanina. <laughs> Pwede, 1,000 to. Iwan ko po sa inyo. Pero masaya ka pag binili ko 1,000 nito. Siyempre <laughs> po, masaya ka. Oh, di, di 1,000. Nag -nag pa huh? Ano ng mga oh, yeah. Oh, 1,000 isang piraso mga kababayan. Oh, ayan. Happy ka na, Nay. Opo, ta. Eh, wag ka na umiya. Pambili rin namin ng bigas po, ta. Marami huh? din po akong anak. Sampo sila. Sampo yung anak mo. O po. Kaya ka nagsisikap. Opo. Opo. Mm. Tapos ito ano to? Ito, ito po ang sarili namin. Ay, ito sarili mo lato? Opo. Bakit ganito binta mo? Pabulok na. Hindi po, sariwa to. Opo. 30 lang po ang benta ko dito. Naugatan na ba to? Opo. Nang ma kain ako ng kain Opo. eh. malinis na po yan. Kaya po gustong gusto po bumibili po nila dito. Hmm. Kasi po malinis na po yung benta namin na ganito. Figurado ka? Opo. Bay 30 lang? Dapat 500 din. Hindi po, ka, ano po, sobrang mahal naman po. Hindi nila naman po ano, tama lang po yung... Huwag yung... ka na umiyak. Dinudyok lang kita. May pambili kaming bigas. Masaya na pa ako. Hmm? Pambao ng mga bata. May bigas ako dyan. Palitan na lang natin ang bigas to. O, o, kayo po. Pero hindi po yan makakasapat po sa presyo po ng bigas na ibibigay nyo sa akin. Bakit? Siyempre po, yung bigas po, mahal. Hmm? Yung, Arusip po po, 30 lang po. Hmm, 30 lang, mga kababayan. Pagka mga nagtitinda talagang uh, tapat, tas ginok mo, mapapaiyak. Dahil hindi po sila sanay uh, sa mga ganun. Kaya pagka biniro mo, napapaiyak talaga. Ate, anong pangalan mo, ate? LB po, kadanyo. Nanay LB, pasensya ka na, binibiro lang kita. Opo. Bakit umiyak ka kaagad? Umiyak po talaga ako ta. Matagal na po. kita yung inaano po na makausap ta. Ah. Kami po yung asawa ko, kami lang naghahanap buhay. Meron mm -hmm. po sa amin nakakatulong isang anak namin kakapasok lang. Mm -hmm. Yung bahay po talaga namin ano na magigiba na puro na gumuta Gusto ko nga sana po yung matulungan nyo po sa anak ko. Mm -hmm. Kaya gusto ko nga sana po yung maka maka tactics ka po. Wala akong cellphone at saka hindi ako marunong mag-cellphone. Ah, sayang. Bigyan sana kita cellphone. Hindi ka na pala marunong mag-cellphone. Pero sabi po ng anak ko, pag nakaipon, bibilan daw po kami ng cellphone pa. Yung anak ko na lang po sana yung gagamit para mayroong kami pang kontak contact Kung mayroong mag-order sa amin, ta hindi po talaga ako marunong. Hindi ka marunong. Oo po. Bakit hindi ka marunong? Huwag mo nga masamain. Hanggang saan natapos mo na eh? Ano lang po ang natapos ko? Grade 6 lang po. Uy, marunong yan yan matututo, no? So, iyan. Ilan, ilan to Nay? yan? Tagti 30? Opo. Ilan yan? Ano pa po yata yan? Anim. Ha? Anim, anim. na balok po o pito. So, 120. Kung anim. Ha? Ito po. Anim. Opo. O. 3, 6, 9, 12, 15, 180. No? Opo. O, 180. Palitan natin yan ng isang sakong bigas. Okay ba yun, ay? Salamat po. Opo. Ato, pa, ano, ito, ano pa to? Yan po yung say or chin. Ay, ba't wala nang tinik? tinanggal na po kasi kung isasama pa po namin ibenta ang tinik, madidisgrasya pa ah, ang madidisgrasya po, bibili po Ah, madidisgrasya bibili? at saka, ang haba. Pwede na kainin to? Ito, ganito lang pang pagkain ito. Ay, ganyan. Walang laman. Malaman po siya, kaya lang maliliit lang po. Mm. Chili oil. Masa ah. ah, na chili oil? Oh. Ay, ganito yan? Opo. So, yan. Ang pa ng laman dapat hindi pa hinuli. Ganyan lang po talaga yan. Okay. Daddy Frank, we, ano, lumakalaki, hindi na po talaga yan lumalaki na. Tubic. Ano po. Ano natin. Magkano ang binta mo si, Ur si Urchin? 60 lang po ang binta ko. Ito Ay, maliliit, ano maliliit lang po. Oh? Sana po, Daddy Frankie, matulungan mo naman po ako kahit pambili lang namin ng yero. Pambili yero? Opo, kahit tingnan nyo po ang bahay namin, paano na po. Butas-butas na po ang dingding, pati mga bubong po. Mm. Saan ba barangay mo? Doon po kami sa Purokdos po. Ayan mo ate, pagkabalik ko pupuntahan kita. Hmm. Wala, Bakit kasi, hindi na maalat? Kinugasan nyo na po kasi ng matabang. Ay, kailangan hindi huhugasan? Opo. Ganun pala pagkain nun? Hindi naman po kasi kami marun ma ano, marunong mag-text po sa inyo na humingi ng tulong po. Ay, hindi mga marunong. Marunong po at wala talaga kami pong cellphone pa. Wala talaga kayong opo, cellphone? Opo, Balak pa lang po kami bibila nung anak ko pag nakaisang buwan na siya sa trabaho, takakapasok-pasok pa lang pa yun lang po ang nakakatulong sa akin. Hmm. Tayong mga anak ko po na ano, sampo. Yung mga apat po, magkakasunod pa yun na maliliit. Maliliit pa anak mo? Sampo? Yung iba po, malaki na po. Mm -hmm. nakatinik ba to? Mas... Nakakatinik po to pag yung bagong oh. kuha po, pero tinanggal na po. Pero ngayon tinik. hindi na? Hindi na po. Pag nakatinik, masakit? Opo. Matitinik ka lang naman po yan pag mapakan nyo po sa dagat, doon. Pero pag hindi na naapakan? Hindi naman po. Paano mangyari pag natinikan itong si Orchid? Masakit lang po, pero matatanggal naman po. Hmm. Lagyan nyo lang po ng suka. Ah, suka. Walang kamandag? Wala naman po. Sabi nilang may lason, wala po. Wala naman? Wala po. Hmm. Bakit may kamatis na nakahalo sa paninda mo? Ano, se eh, ano po, Daddy Frank, kilinalagay ko po yan. Tapos sabi ng matatanda, pang paswerte daw po, para daw maubos yung paninda ko. Ah, pag may kamatis? Opo, yung mga bilog-bilog po na ano, mga ganyang kamatis, kalamansi. Oo. Oh ano daw po para daw maubos yung paninda ko, madali daw. Okay, so daw. Magkano ma benta? Ay, marami na. Ito po lang ang benta ko po, o. Oh. Magkano? Ito po yung benta ko po yung 350 tapos ito po yung ibibigay ko po doon sa nagpatinda ng alim alimango Mag, ng. Di ba ang benta niya 500, 500 lang? O sayo na 500. May 500 na pa ako na ano po binigay niyo po na sobra. Mm. Thank you po. Oh, pag nabenta ito halimbawa lahat, magkano ang tubo Aha. mo naman? po yung arosip po sarili na namin ito oh mayroon pa akong mabibentahan dito ng mga 200. Mm -mm. Dito po, ito pa ang ano ko porsyento ko sa isang balot 10 piso. Mm -mm. Ah, 10 piso. Opo. Okay. Ngayon po, may nabenta na akong dalawa, naka-20 na ako. Kung maubos pa po 'yan, meron akong 40. 40. So total na mo mga magkano alimbawa? Ano, mang, mga ano po, 300 plus. So, 'Yun ang nito mo, 'yun o, ang po. kita mo. Opo. Ngayon po, medyo malaki ta, may 500 ka po na binigay. Happy ka naman. Opo, ta syempre pandagdag to na po ng pang... Pandagan pa natin para mas kumpleto ang araw mo. Sige po no? ah. Opo. Oh, one, 1 2 3 4 5000. Thank you po. Happy na. Opo. Salamat po. ah Salamat po talaga. Malaking bagay na po to pabilag ko na po nang ano yung anak ko yung yung ano po sa bahay bigas po ganyan po. Pambili. Hindi may sa, sa, bigas ako pa isang sa ano po. Kaya mong dalhin niyo siya sa akong bigas? Iyan ko na lang po, iwan ko na lang po dito ta paano ko na lang po sa ano po. Ito. Oh, awakan mo. Tabuwat ko na lang po, mama. Hindi, kailangan awakan mo? Joke. <laughs> Ibili oh? ko na oh, lang. Po. Na. Ibili Happy ko ka na, ka lang na? po 'to ng cellphone. Ah, bili mo cellphone hindi? May cellphone ako pa nga isang Ay, cellphone. Thank you po talaga. Oo. Oh. Maraming salamat. Ha? Huh? Maraming. Salamat. Isang cellphone. Eh, mga kababayan, si nanay, gustong gusto daw niyang mag-text kay Daddy Frankie. Pero wala silang cellphone. Kaya bibigyan ko siya ng Realme Cellphone Note 60. Alam niyo mga kababayan kung bakit ito ang napili ko para ipamigay. Dahil ito po masarap gamitin dahil maganda ang camera niya. Friendly user at affordable ba? No? Kaya ito ay pinapamigay ni Daddy Frankie. Realme Note 60. Pero take note mga kababayan, hindi po ito sponsor ni Realme. Sarili pong gastos ni Daddy Prangi. Realme, I love you. Baka naman. So, Nay, sa'yo na po ito. Oh, thank you huh? po. Para na lang po ng arusip mo na libre po. Ta, parang, ah, libre na yan? Opo, para ba? ano, parang bigay ko din po. Ta, binigyan niyo din pa ako ng malaking tulong na po to sa amin. Mm -mm. <laughs> hindi na, Nay, kasi mag-iikot-ikot pa kami. Malayo kami. Ay? Yun lang, yung alimango lang kukunin ko kasi po. mahal. Huh? Mahal talaga po. Pasensya ka na po. Hindi naman po talaga sa akin yan. Pa Angkat ko lang po. Oo. Uh -huh. Okay lang yun, Nay. Huwag mo mamasamain yung biro ko. nag lang Opo. ako. Sana po sa susunod po na manok kita, sana po matulungan niyo pa ako yung Sige. sa bahay namin po. Hmm. Oh, sige na pagka may awa ang mapupuntahan ka namin. Pag napanood mo yung video namin na ito, e-comment mm. mo yung complete address mo para mapuntahan ka namin. Aabangan ko yung text mo, yung comment mo sa video ito. No? Kaya mga kababayan, sa mga nais po, nagnanais na mapuntahan ng Team Daddy Frankie, share nyo po ang video ito, e-comment nyo rin yung complete address ninyo. Huwag po kayo maglalagay ng mga number para hindi kayo ma-scam. Mag-iingat po kayo. Maraming gumagamit ng pangalan at picture ng Team Daddy Frankie kaya mag-iingat po kayo. handa nyo po, hindi po kami nanghingi in any amount especially lalo na po pagka sa uh, Gcash. Huwag po kayo maniniwala doon. Lagay mo dito na. No? Kaya ingat po kayo. eh no? ito na po. Ito, Ay, hindi na na Benta mo na para mas... Para po may pandagdag po kayo pang ulam. Hindi po, malulungsaw yan. Malayo pa uwian namin. No? Huh? Para, Benta mo na lang. Mar maraming salamat talaga po. Oh. Daddy Frank dito sa tulong niyo po. Walang ano man na eh. <laughs> Sino <laughs> na iyak? iyak mga kababayan. Naiyak huh? lang po talaga. Wala. Malaking bagay na po itong hindi nabili ng anak ko para may pambili kaming yero sa katapusan po tayong bahay namin. Pag umuulan nga po, hindi kami makahiga agad hindi huminto yung ulanta. Butas hmm. na po yung mga yero. Butas na yung mga yero? Opo, ilang yero yun? Yung halos lahat na po kasi matagal na po yun. Yung bahay mo ganito kalaki? Ano po, tutaw, ay Tama lang po sa amin. Mga ilang yero? Ano po yun, yung dito po sa kabilang kabilang side po, ang yero po doon, walo. Tapos dito naman 16. sa... Labing-anim. Ano po, bali, sixteen po. Oh, sixteen. Sige, nai. Gaya ng sinabi ko, abangan mo namin, abangan mo na i-upload namin ang video ito I-comment mo yung address. Opo. Para mapasyalan ka namin, makita namin. Kasi syempre, magbibigay kami yung makikita rin namin, lalong-lalo na sa mga manunood Opo, natin, no? Opo, thank Ayan. you so, po. So, Nay, anong masasabi mo nakatanggap ka ng blessing biyaya sa araw na ito? Ano po, nagpapasalamat, unang-una unang, ito, unang -una po, nagpapasalamat po ako sa Panginoon po, pati, pati na rin po kayo na kayo po ang parang tulay ng para mabigyan pa ako ng tulong po na galing sa inyo. Maraming salamat tama, po. Tama, na. Tama po yung sinabi mo. Dahil si Daddy Frankie ay kasangkapan lang ng Panginoon para mga pag-abot ng mga kaunting tulong sa ating mga kababayan. Kaya kung ano man ang blessing dumarating, pasalamatan natin po Daddy natin. Si no? Opo. At syempre, sa ating mga viewers dyan. Opo. Sa mga kababayan natin OFW, mga kababayan natin na nasa ibang bansa, Maraming maraming salamat. Hindi po magagawa ng Daddy Frankie ito kung hindi sa gabay ng Panginoon at kung hindi po dahil sa inyo. Kaya salamat ng marami sa inyong lahat. Lalong lalo na sa mga nandyan sa baba sa premier natin. Shout po sa inyong lahat. Maraming maraming, maraming salamat maraming, po. Maraming salamat po sa inyo. Nakasama ni Daddy Frankie at lalo na po yung mga nag-sponsor po sa inyo. Maraming salamat din po. Para marami pa po kayong matulungan na maihirap mahihirap. Sige na, ingat Ingatan mo yung anak mong sampo. Opo. Thank you. Thank you po. <laughs> <laughs> Pangalan mo ulit, Nay? LB po. LB Cardano po. ipa Ipaanon ko na lang po sa anak ko kasi hindi talaga pa ako marunong mag-cellphone. Ingatan mo yung Opo. cellphone na bigay ni Opo. Daddy Opo. Frankie, ha? Opo. Maraming salap. yung bigas mo, Nay? Iwanan ko na lang po. Ipaabuhat ko na. Ipasakay ko na lang po sa tricycle. Ta, iikot ko pa po. Taka, sayang pa po kasi Oo. ang mabentahan po na. O, sige, Nay. Sige po. O, thank you, po. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Thank you, po. Nay, kunin ko lang yung mic ko. Ingat po kayo. Thank you po, Nay.